Fish on, fish on na yun. Balak, ang dami. Fish on, fish on. Mga kasima. Oh! Dito tayo! Wag, ayan, ganyan. Wag mo masyado bilisan pagkiskis mo. Fish on. Fish on, fish on. Pistolero today! Hihi! Hihi! <laughs> Dito ka! Dito ka! Dito ka! Sir! Eh, pag lumipat sila sa sir, pumunta na naman kami dyan. Dito ka! Suma si Angel TV yan. Ayun oh. Angel TV, tingin, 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 oy. Ayan oh. Oh, saan galing ang hair clip mo? Nandyan, nandyan, baka mas. Sige, sir! May tubig pa ba? May tubig pa ba dyan?
Huwag ka nang matanggal.
Ayan.
Sumama ka na. Yun, may umabol pa. Oh. May umabol pa.
Bumalik yun. Huli ko na.
Ayan oh.
Sabi ko sa'yo, bumalik yun eh. <laughs> Bumalik yun, huli ko na.
Ang dami nila mga kasima. Tambak na kami dito sa gilid.
Kaya pala eh, kinain.
Okay. Yung hook ang yung batong. Sige! Ayan mga kasima. Punuin nyo yung icebox ko pa mamaya uwi na ako.
Malayo yung ice box ko eh.
Sige.
Kuha na lang ako mga 10 piraso dyan mamaya.
11 pa lang nahuli ko. Pagkatapos kunin mo pa 10, isa na. <laughs> O nahuli. <laughs> Kapison!
Dito, sa kabila. Marami!
Sige, punta ka dito. May 1 meter pa, may 1 meter pang space. <laughs> Sige. Ang laki naman yung isda mo. <laughs> Ah, hindi tayo nagigigi.
Higi daw dito sabi ni Sarge eh. Ay, sa kanto. Dito ko sir, sasabi.
Oo, dyan sa malapit sa sabit.
Ito, nasabi ko.
Asus, umano na yun.
Oh, halika rito, Jet Ski. Bulabugin mo kami rito.
<laughs>
Basta diretso lang ang hagis.
Oo.
Walang balagbag. Dali yan. Oo, oh, diyan ka lang sa tabi. May barakuda dyan.
Mm. Oh, marami pa sabit dyan. <laughs>
Ano naman, lure naman yan eh.
<laughs>
Ano naman, na, ano na.
Ayun, oh, si Angel, oh, ayan, oh. Ayun, oh.
Malupit talaga. Oh, ano? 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 Oh. Ayos oh. Oh, ang laki oh.
Oh, ano? Ano? Ang dami nila. <laughs> Ano? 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 <laughs> Ang dami nila. <laughs> Oh. Ayun. Ayun, oh.
Naramdaman talaga.
Gamitan ko kaya ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Kanina ko pa naisip yun pero unfair eh. No, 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 no. Ah, ah? Gamitan ko kaya ng pinagbabawal na teknik pero no, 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 unfair. Sige. Basta diretso lang ang hagis. Walang pabalagbag. <laughs>
Huwag balagbag.
Punta ka dito, sir. May 1 meter pang space. <laughs>
Dito mag ano, mag-fix oh.
Oh. <laughs> Peace on, si Angel. <laughs>
Mawawasak ang bibig ng isda.
Maximum. Dalawa to. Ay, tatlo. Dalawa yung bato ko eh.
Kala ko naman na, tapos na na.
Ayan, oh. Pusit, pusit. Ayun, oh. <laughs> Ano? Ano? Sige. Ganyan talagang may epektos, oh. Oh, ayan, oh. Ang ganda ng ano, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, ayun, oh. Tingin ka naman dito. Sa mga kasima, ayan, ayan, ayan si Sergio from, ayan, oh. Ang ganda ng slow mo niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ano ka ba? Isa ka bang lapis? Parang lapis to.
Oy, fish off. Oy. Sige, sige, sige. Sandali.
Lapis nga pre, malaki.
Fish off, fish on. Sige, fish on ako. Nandito ka sa akin, Angel. Lapis, lapis, ano, oh. Lapis, oh. Sige, sandali lang. Fish on ako. Sige. Ayan, natanggal na. Sige, ayan, oh. Ayan, oh. Sige. Ayan, oh. Ayun. Sige. Sige, ayan. Oy.
Control!
Ayun mga kasima. Ayun oh, lapis oh. Sana all. Ikaw lang pala hinihintay. Woohoo! Salamat at dumating ka. Pag-asa.
Wala, bossing. Lumamon na naman punta.
Sige lang.
Ay! Ayaw pa control.
Apakan mo na kasi, sir. Apakan mo.
Yan, control na.
<laughs> Ayan oh. Sana all nakalapis. Ayun oh. Uhuy. <laughs>
Sabi ko sa'yo, mga anak yung yellowtail ko na isa eh. Tatlo na sila, mga anak ko.
Ang ganda. Anuin mo, yung, sir, yung, hindi, yung yellow. Yung yellow, yung plastic, takpan mo. Itakip mo yung plastic. Hindi, yung plastic na ano, may plastic sa loob. Ayan, ayan, ayan. Sige, ayan. Yellow yan eh. Ayan.
O, bossing.
Sige. Pangit daw pa aksawin eh. Kaya huwag mong aksawin. Ayan mga kasima. Palubugin nyo para sumabit ka. <laughs> Nahuli ko siya. <laughs> Ayan si Bossing James. Si Bossing James, ayan oh. Lapis yan, lapis yan. Lapis yan, lapis. Ayun, ayun. Lapo, lapo. <laughs> Nahulog pa. <laughs> Si ano, si Bossing James. Ayan oh. Ayan si Bossing James, ayan, ayan. Kanduli!
Duli.
Kanduli!
Duli nga.
Ayuran mo! Nakita ko yun. Nakita
Makikita mo na yung line niya pag ano eh.
ko yung laway niya. <laughs> Kanduli. Ayan si Sir Dixon. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayun oh. Fish on. Lapis yan, lapis. Lapis yan, lapis. Lapis yan, lapis. Ayun oh. Lapis yan. Ayun. Sige, hagisan nyo. Ay, lapis. Ayun pala. Ayun yun. Ayun yun, sir. Saan mo binili ang hair clip mo?
Kay Sir Arnel to.
Saan mo binili ang hair clip mo?
Kay Sir Arnel galing ang hair clip na to, sir.
Sige.
Ayun pa lang, oh, layo. Oy, wag mo na kayo magtapon dyan. Chad! Chad!
Huwag mo na kami tapon.
Nandyan na pala. Ay, yung line. Sa biki. Dito ka, dito ka. Ayan na mga kasiman, laki.
Wala na.
Meron pa, meron pa. Hindi, sumabit yung ano.
Sige, hilahin mo. Hilahin mo, hilahin mo.
Sumabit na, hindi naman na. Yan.
Ayun, lapis. Ayan, oh. Sige, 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 sige.
Landed!
Hindi pa landed. <laughs> Hindi pa hawak. <laughs> Tatlong dot. Four dot. Four dot.
Salamat sa hair clip ni Sir Arnel.
Oy, sa akin galing. <laughs> Ayos. <laughs> Ayun, oh.
Vision, vision.
Ayos. Landed.
Yan na, yan na.
Malayo lang sa gilid. Fish on, fish on. Barakuda. Ayan, oh. Ganda yung pagkadali, oh. Mas malaki pa yung hair clip. <laughs>
Natakot na yung headset ko. Kumapagdating ko ay bakal.
Fish on. Fish on.
Ay, may mahabol pa. Ayos, nakita ko na.
Kita mo? Ayan mga kasima. Si Ka-Angel. Ilapit mo doon sa gilid. Sige, ano? Sige, sige, sige. Ayan, ayan. Si Ka-Angel TV, ayan. Lapis mga kasima. Sige.
Alalayan mo nga.
Ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na.
Nasaan ba? Nasaan ba? Ayan, di natin nakikita eh.
Ayan, oh. Lapis, sir, lapis. Sige, lain mo.
Sir, malayo pa sir. Ano makaskas sa bato? Sayang. Ito pa oh. Ayun pa oh. Laki oh.
Ang laki.
Laki.
Sige.
Sige, alalayan mo to.
May tingga yan, may bato, yung racket kanina.
Ayan yun, kumagat ulit.
Nasaan na?
Ah, wala, bago yan.
Ayan mga kasima, ayan, ayan. Ayan. Oh. Ang ganda pagkahuli, ang ganda. Ang ganda ng pagkahok. Woohoo! Hindi akin ito, hindi akin. Ayan mga kasima, ang ganda ng pagkahok. Ayan o. Saan galing hair clip mo?
Tayo!
ABR, ABR, Mandaragat, hair clip, ayan o. Ebidensya, kumakain ng kanduli pa yan, ayan. Ayan. Yun o. Pagmayabang mo naman sa akin, ah.
Ayan, videoan mo rin ako. <laughs>
Ayan o. ABR Mandaragat lang sa kalam. Barakuda! Ayan mga kasima. At yun mga kasima, nandito na tayo sa bahay. Maaga tayong umuwi mga kasima, pero ngayon lang ako nakapag-video dito sa kusina namin. Kasi sobrang ingay itong mga kasama namin na mga karumate namin. At ito yung ating nahuli ngayon. Ayan. Yeah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ayan mga kasima yan. 16 ang ating nahuli. 16 pieces. Medyo good size naman yung mga iba. Yung mga iba, baby. Ayan mga kasima. Ayan. Hindi na masama yan mga kasima. Yan ang ating huli ngayon. Hindi na masama. Ayan. 16 pieces. Ayan.
At yun mga kasima, salamat sa pagsama at kita-kits na lang tayo sa susunod kong vlog. Stay safe lagi yan. Peace. God bless. Bye.